Mga beshi! Eto na naman, pila ng kuryente, pero syempre may Pinoy kalokohan na kasama. Handa na ba kayo? Tara!
May nagbabasa ng bill, pero baligtad naman. O baka inaantay lang niya mag-discount kapag tiningnan ng pabaligtad. Look at ate, she even brought an electric fan to the line. Hello, I hope they don't include this in the bill.
Etong kuya, may dalang kandila at posporo. Wow, ready na sa brownout, hindi pa nga due. <laughs> Nagrereklamo ng mahal daw, eh 120 euro lang pala. Hala, besh, baka tax ng soft drinks mas mataas pa dyan.
Si kuya, inatake nang makita ang bill. Buti na lang may mga kapitbahay na handang magparamdam, gamit ang kuryente rin. O ayan mga best, kahit stressful ang bayaran, Pinoy kalokohan pa rin ang panalo. Kita-kits sa next vlog, bye-bye!